Ito si POGI. Ano to? Ito may kaltas na banda sa puwit niya kasi ano yan eh. Naoperahan na yan siya eh. Naluslos yung ano niya, yung bituka niya. Lumabas may puwit. Eh, delikado naman kung magbutas na kasi baka mas lalong lumala. Yan pa yung kakamatay niya. So yan, naoperahan na siya. Pero okay na siya ngayon. Tumaba na siya. Ayan. Ah, yung hilig niya tumambay dyan sa may ano, pintuan ng ref. Yan lagi nakatambay. Ayan oh. Ang ano kasi nito eh. Mahilig din siya kasi malamig daw dyan banda. Kaya diyan siya natambay. Ayan oh. Ano dyan talaga siya natambay. Mabait tong aso na to eh. Matalino pati. Mas matalino pa sa akin. <laughs>